Hello mga kababayan. So guys, ngayon ay Holy Wednesday. So bali bukas, Maundy Thursday at saka sa Good Friday, hindi ako mag-upload ng video kasi mag-observe ako ng Holy Week. Mag-aano ako, magmumuni-muni kung ano ang aking mga nagawa sa buhay ko. Tapos manghihingi ng patawad sa mga nagawa kong kasalanan sa ibang tao. At ganoon din sa kasalanan ko sa sarili ko, di ba? Guys, hindi lang sa ibang tao tayo may kasalanan eh. Minsan sa sarili rin natin, di ba? So, kaya bali, ito yung i-upload ko. Ang susunod na upload ko ay saan na? Black Saturday na. So, bali dahil Holy Week ngayon, ang gusto kong i-share sa inyo, katulad nung nasa thumbnail ko, no? Kung ano yung itinanim mo, yun ang aanihin mo. Kasi kagaya guys nung SMNI, di ba na-revoke yung franchise nila, no? Nakuha na. Kumbaga manabawi na, no? Yung franchise nila. Kailangan na lang na maaprubahan talaga sa Senado. Pero actually guys, sa Kongreso, approve na talaga na tatanggalan na sila ng prangkisa, itong SMNI. Ang gusto kong sabihin sa inyo guys, ipaparecall ko lang sa inyo na ito ay karma. Karma kanino? Karma to kay President Duterte at saka kay Quiboloy. Alam nyo guys, kasi alam nyo naman na itong dalawa na to ay talagang mag-BFF. Talaga silang mag-best friend. So ngayon, dati, kaya napasara ang ABS-CBN, ang pagkakaalam ko, kasi daw dati si President Duterte nagpalagay ng ads doon sa ABS-CBN tapos hindi naman daw nai-air nung panahon ng kampanya. So ngayon, ang sa akin lang, sa tingin ko ang nag-trigger talaga bakit napasara ang ABS-CBN kasi malaking factor para sa akin yung dati na sinabi ni hinamon ni Vice Ganda si Quiboloy, kasi nga 'di ba si Quiboloy mahilig siya doon sa stop, yung kunyari may lumindol lang tapos sasabihin niya siya ang ano no, nag-utos na lumindol. Pero ako guys, kampi ako dito kay di naman sa pag-ano kay Vice Ganda. Kasi totoo naman yung sinabi niya na hindi naman Diyos si Quiboloy, di ba? At para siya magpralala na halimbawa siya nagpalindol sa isang lugar, di ba? Ang sa tingin ko talaga, na-imbyerna dun si Quiboloy. Tapos sa pagka-imbyerna niya, syempre, alam mo naman, talagang magkaututang dila sila talaga para magkapatid na karnal sila ni President Duterte.
Nainsulto siguro si Quiboloy, eh inudyukan si President Duterte na ipasara ang ABS-CBN. Ayun talaga yun guys, doon talaga yung pinakamatindi. Yung halimbawa, kasi ang ABS-CBN din, ano yan eh, yung tumutuligsa rin sa ibang mga gawain dati ni Duterte na parang balikoko. Pero siguro yung parang talagang nail in the coffin, kumbaga man yung talagang naghammer nung paano, bakit mapapasara ang ABS-CBN, eh yung ano, siguro inudyukan talaga ni Quiboloy yan na ipasara ang ABS-CBN, tanggalan ng prangkisa. So nagkatotoo na nga, wala na tayong ABS-CBN, kasi ang ABS-CBN na lang ay nakikipag-partnership na lang sa GMA7 at saka sa TV5 sa kanilang survival, no? Pero kahit na nakikipag-partnership lang sila, malaki pa rin, hindi pa rin mapatumba na sila ay kumikita pa rin, hindi pa rin sila talaga yung tumimbuwang o yung talagang nalugi na wala, na parang wala nang ginawa. Hanggang ngayon matatag pa rin ang mga programming ng ABS-CBN. At isa ako sa nagagandahan guys sa ABS-CBN sa paggawa nila ng mga teleserye, lalo na pagkagabi. Yung kanilang prime time. Ang gagaling, ang gaganda ng mga artista, ang gagaling ng mga artista, ang gaganda ng mga plot, no? So, kumbaga man, nawala ang prangkisa ng ABS-CBN, pero ang ABS-CBN nagtathrive pa rin. Kumbaga man, sila ay umuunlad pa rin, kumikita, no? Ang nawala lang prangkisa. So, eto na. Guys, huwag niyo sabihin ng isang bagay na ginawa niyo ay hindi babalik sa inyo. Kita niyo, napasara ang ABS-CBN ngayon ha, si Quiboloy, na alam niya na patapos na ang termino ni Duterte, sumipsip talaga kay Marcos. Kumbaga alam niyo si Quiboloy, para yung ano eh, alam niyo ba yung mambubudol o yung parang isang budol-budol, ano ba yung nagbubulong, di ba yung, oh, yung mabudol ka, di ba yung parang manloko, yung may bulong. Alam mo ganun si Quiboloy. Plinano niya na mapalapit siya sa Marcos at ito ang i-endorso kasi nga ang matunog na mananalo si Marcos. So nung kampanya, sumipsip na siya kasi nga nagtatanim na siya dahil alam na niya sa sarili niya na talagang marami siyang atraso sa batas. Pero guys, sabi ni God, no, ni God the Father, God the Son, Jesus Christ, at saka ni God the Holy Spirit, Ano, your ways are, ano, my ways are higher than your ways, and my thoughts are higher than your thoughts. Kumbaga man, yung kaisipan ng Diyos, mas mataas kaysa sa atin, yung mga kaparaanan ng Diyos, mas higit na mas mataas sa atin, no? Kumbaga, limited lang tayong tao. Pero ang Diyos, ano, unlimited yan. Infinite. Kumbaga, hindi mo, walang siya ang ano, simula at ang wakas, di ba? So, kumbaga man, hindi akalain, no, na yung dating SMNI, no, eh mawawalan ngayon ng prangkisa. Di ba? Hindi yun, sa imagination, hindi yun inisip ni Quiboloy at ni President Duterte na magaganap. Kasi nga, nagtanim na siya ng pagsipsip kay Marcos eh. Pero ayun ang naganap, guys, di ba? Ayun, alam nyo guys, ang titignan nyo yung malalimang eksena. Bakit yun naganap? Yun, ang pagkawala ng prangkisa ng SMNI ay karma dun sa ginawa ni President Duterte na sa tingin ko ha, ang nagchuchu talaga ha ay si Quiboloy, natanggalan ng prangkisa ang ABS-CBN. So yung tinanim nilang kasamaan, no, bumalik sa kanila. Yung SMNI nawala ng prangkisa na hindi nila mai-imagine. Ganun kapang ano, makapangyarihan ng Diyos, guys. Yung akala natin hindi magaganap sa atin, yung akala natin na walang balik sa atin, na dahil wala tayong nakikita eksena, di ba? Malakas tayo, tapos makapangyarihan tayo, marami tayong salapi, parang tayo eh untouchable. Pero maraming kaparaanan ng Diyos paano tayo turuan ng leksyon, guys. Dito, tinuro nila kay Quiboloy tsaka kay President Duterte na siya pa rin ang Diyos, na sa kanya pa rin ang final say, na hindi tayo pwedeng gumawa ng masama sa kapwa natin na hindi tayo mababalikan. Kumbaga, ano, ang bukas guys, hindi yan nakapangako. Maski ang eksena mamaya sa buhay natin, hindi yan nakapangako. Kasi marami akong nakita guys, no? Mga mayaman din naman, no? Pero sa isang iglap, nababago yung takbo ng buhay nila. Kasi minsan si Lord, hindi yan nagbibigay ng problema na akala mo, ang problema mo darating sa kaparaan ng pera. Lalo na kung marami kang pera. Di ba? Hindi ganun si Lord. Yung walang exempted sa kanya. Marami siyang ways paano niya maipatupad yung paghatol niya. Lalo na kung may ginawa kang masama sa kapwa mo. Hindi pwedeng gumawa tayo ng masama sa kapwa natin tapos tayo nabubuhay ng masarap. Hindi pwedeng ganun. Kasi Si God, just siya eh, papakita niya na may Diyos na siyang hahatol sa atin. So, bali, eto, sana makarating to kay, ano, no, kay Quiboloy at saka kay President Duterte, na sinasabi ko lang na kaya nawala ang SMNI franchise, eh dahil nga tinanggalan nila ng prangkisa ang ABS-CBN, na silang dalawa talaga yan, lalo na ang nag-udyok talaga si Quiboloy kasi nainsulto siya nung siya eh tinutuya ni ano, Vice Ganda na sige nga, sige nga, ipahinto mo nga yung ano, di ba? Kasi tama naman si Vice. Buti nga si Vice pinuna niya, di ba? Eh kaya nga lang nagsorry rin siya in the end, di ba? Pero kung ako hindi sana magsorry si Vice eh. Ano, sana pinanindigan na lang niya talaga dahil talagang si Quiboloy isang bulaang propeta. Sana nanindigan na lang si Vice Ganda dahil ayun naman talaga ang nasa puso niya. Siguro na ano lang siya, napilitan siya mag-sorry, no? Kasi sa mga circumstances na nangyayari sa kanya, sa kanila, no? Sa trabaho niya, sa pinagtatrabahuhan niya, napilitan siyang mag-sorry kay Quiboloy. Pero actually, tama si Vice sa pagsasabi na etong si Quiboloy ay hindi talaga anak, hindi appointed son, hindi anak ng Diyos, no? So, ayun lang guys ha, sinasabi ko lang na karma ang nangyari sa SMNI, kaya ito nawala ng prangkisa. At ito ay hatol ng Diyos sa kanila ni President Duterte at kay Quiboloy. O, dito na lang ako guys ha, and blessings, blessings everyone. Bye!